Ah, video.
Tignan mo mukha mo.
Lol. Mga barako boy.
Tawel lang. Please, tawel lang.
Hindi kaya basa.
Ay, tawel ko nga pala. Hindi mo na. Hindi naman misis eh. Ang pahirap ko nga rin eh.
Yun.
<laughs>
Bakit? Malangal?
Video yan. Tabi ka.
Yung sa banyo.
Hoy! Misis ko yan, hoy!
Sabi ko dito, baka makita pa ata tumong.
Oh, saglit, saglit!
Ang ganyanan, ha? Misis ko yan.
Nakita mo na?
Oh, okay din.
Ha?
May pangarap pa ako dyan.
Huwag mo kuhanan.
Palaman.
Alam ko na pangarap mo.
So, nagtanggal nung ano, nung charger, yun yung may nanguha.
Hi! Gusto mo pa maligo?
Hoy, pati kami, sino yung gumagamit ng banyo?
<laughs>
Diyos ko, kunin ko yung damit ko!
Bastos! Ba't dito ka dumaan?
O pakuha ng damit ko.
Sige, baran nyo, baran!
O pakuha ng damit ko.
Ka naman eh. Dito ka dumaan. Tapos pag ginahasa ka, iyak-iyak ka na naman eh.
Pag ginakanta ka eh, iyak ka.
Pakuha kasi ng damit. Ay! Putang ina!
Sorry.
Bakit? Wala.
Pakuha naman kasi ng damit ko!
Oh, daan ka!
Kasi harinig ka na ng banyo.
Ayun o! Wala nga ako.
An!
Ay, ito, solo ko lang dyan, ha?
May pumasok, An?
Bilisan nyo. Kamsa. Uy, huwag mo ko ano lang. Pare.
Ani!
Oh!
May pumasok?
Hindi ka makita, nagtatago ka eh.
Meron!
Sino?
Kulot, pumasok!
Ano?
Kulot, pumasok!
Ha? Ano?
Si Kulot pumasok.
Mag-ace ka nga dyan.
Pumasok, masakit!
Pinasok ka?
Sarap daw, masarap!
Aba!
Ba?
Manda sa akin mamaya, alam mo.
Bukas na.
Teka, nawawala yung sabon ah. Ayun.
Hayaan niyo, pupunasan ko pa yung sahig.
Charge! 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 Oh!
Oh! Bayolot!
Ayun!
Ay, bilisan nyo! Hihilutan ako ni Mami, ha? Solo lang namin dito. Charge, palaro mo na!
No.
Cellphone. Wala nga sa akin eh. Mawawala eh.
Oh, tayo na, laki ng ano mo, tabo. <laughs>
Sarap nga, hirap na hirap naman itong isa. Sarap na sarap sa'yo ah. Ano ba sunod gawin natin? Wala na? Wala na yata. Sabi ko sa mga hiking, pagdating doon.
Oh, hiking tayo, tapos ano?
Ligo ulit. Oo, hiking tayo, sige.
Ligo ulit.
Ay, hindi naman kaya pala
Oh. Tara, balik tayo.
Balik tayo ron. Balik tayo ron. Tara, nakaganto lang.
Oo. Oh.
Tara.
Wala nang tubig.
Tapos maganda yun.
Wala ko single ladies.
Walang ano, walang abala. Diba, An? Yang ala.
Uy, walang tubig.
May tubig ba sa ano?
Asing ka lang gano'n.
Ito naman eh.
Sayaw, sayaw, sayaw!
Oo, yun, oo.
Sayaw!
Oh.
Sayaw!
Pilit nga.
Sumasayaw.
Hoy! Ikaw talaga nananansing ka eh.
Kapal ang mukha mo.
Hindi, joke lang. Ano?
Balak mo.
Han?
Baka biglang
Han?
Han!
Isa lang pala eh.
Honey?
Gago, nakaharang kasi.
Honey?
<laughs>
Kanina pa ako kayo, ewan ko lang.
Dali mo mo.
Ha?
Makita yan, makita na buyo, oh.
Ano gusto mo?
Uy, naka-brief naman, yung naka-brief. Sige. Hindi makita.
Ah. Basta! Takpan mo ako dyan, ha? O ba't may sugat ka?
Model na Hanford, oh, Hanford, oh.
Nasa ano ko sa kahoy.
Honey!
Oh. Pare. Model na Hanford.
<laughs>
Starter. Wala na, binibidyo. Balik.
Yan, okay na yan.
Tumingin ka rito. Pre, ano lang to? Sa kapatid ko pati.
Oh, model na Gangster, oh.
<laughs> Sa kapatid ko pati.
Eh, buto pa sa gilid.
<laughs> Ah, single garage. Han. Han. Yung tuwalya ko ah.
<laughs> Yung alalay.
Eh.
Uy, lamig!
Nandyan sa ano?
Ano, tabo ko, tabo.
Sasampay! Tanga, ayaw pang yan ah. Tara, hanap tayo no? Santon.
Bay, ano ba?
Ayaw mo makisabay dito.
Paano i-stop to, kuya? Tapos na eh. Ay, mamaya na.
Ay, di ba talaga tumahimik tong bahay na to?
Taas na, taas na, taas.
Ha?
Ayan.
Ito?
Oh, yun pa rin.
Ah.
Papatay mo ah. Malupot yan.
Hindi, no problem.
Hindi na, kuya, din ako kagabi yun eh.
Doon ako mo na.
Oo, iniwan mo, huwag mo kakalimutan. Sino na naman nasa banyo?
Ay, puta ka. Ano ba?
Sa banyo nga.
Wala kang pinagagawa sa buhay mo, no?
<laughs> Si Ate Gay, Master Cooker.
Nagpipipi akong nakilala kita.
<laughs>
Uy, Tugade, magligpit ka nga ng kalat dyan.
Nagbibideo pa ako.
Ano?
Nagbibideo pa ako. Ate, magligpit ka daw. Pumunta na mag-edit yung dalawang yun?
Magjowa ba yun?
Hindi ko alam.
At hindi mo lalagyan ng tubig?
Hindi na?
Hindi na. Tama na yan.
Ganyan lang yan.
Baka mag-iba lasa eh. Masarap kaya pag madaming sibuyas, no? Ay, hindi ko nilagyan sibuyas. May sibuyas ka ba? Wala. Ay. Kaya mo pa? Nakalimutan ko. Habol pa yan.
Para may sarili tayong bahay ah.
Kahit sa dalawang hiwa lang, Roxanne.
Tayo'y nagsumpaan.
Ay, mali.
Okay, pupunta yung dalawang yun.
Nagdidate. Gutom ka na.
Altanghal na natin yan.
Altang hap.
Altanghap na.
Lahat na.